Alright. Good morning sa inyong lahat, mga paps. Biyahe tayo ngayong umaga.
Next right onto Everlasting Street, then turn left onto Sampaguita Street.
Sa biyahe. Boston. Pasahero na tayo mga paps. Papunta ng Bagong Pag-asa. Bagong Pag-asa. <coughs> 200 plus. Malapit lang ang pick up. 400 meter lang. Up ya. Ito mama. Wait lang.
Sa MRT.
Ah, okay. Sa may Panay?
Landmark
Head east on Malanding toward Orchid Street.
MRT North.
Ah, okay. Sige ba. <clears throat> Alright mga paps. Mababa na natin yung ating pasahero. Yung first book natin dito pa. May Trinoma, no? Bagong Pag-asa. <clears throat> Galing siya ng North Caloocan. 250 yung binigay sa atin mga paps. Pero ang fare nun is 212 lang. So may tip na tayo kaagad doon mga paps. Mga <clears throat> nasa 38 pesos ang tip natin. So waiting lang tayo dito mga paps. Complete lang natin to. Good morning sa inyong lahat mga paps. May booking na kaya si kuya? 27 na lang yun. <laughs> Paano tayo papasukan ng book na ito mga paps? 27 na lang yung top up natin. Nakalimutan kong i-charge yung ating cellphone.
Good morning sa inyong lahat mga papsi. Paps, may Gcash ka?
Wala rin ba?
Okay.
Wala nga rin ako top up.
Magkano tapa mo?
65 lang.
Mataas pa sa'yo, <laughs> 27 na lang sa akin.
Aga pa naman.
Maaga kasi ako umalis, sarado pa yung mga tindahan dun. Patap up muna tayo mga paps. Para pasukan tayo. Kasi 27 pesos na lang to. Layo ng pinapasukan mo no ma'am. McKinley ba to?
Opo, McKinley.
Sa mismo loob ba ng McKinley? Sa mismo.
Sa Fiber.
Ah, sa may cyber. Ang hina ng signal dito ng ano, ng Smart.
Buti nga po may ano eh. Pinabook ako, buti <laughs> pinick up niyo po.
Oo, kasi ano to ma'am, bihira yung kukuha nito kasi naka GRP. Dito ka na ma'am no? Ah, ito isang mega word eh. Unahan pa ba tayo? Unahan tayo ng konti. Ah, sige ma'am.
Thank you po. Ingat po.
Sige ma'am. Ay, sige. Thank you ma'am. Alright, nagtipa sa atin si madam. 50 pesos. Pero ano yun eh, GRP. GRP yun mga paps. Bali 200, ano, 249 yun. Nagtip si ma'am ng 50 pesos. Alright, thank you ma'am. Si ma'am Alexandra. So may top up na tayo mga paps. 249. Complete lang natin. McKinley to mga paps eh. McKinley Avenue. McKinley West pala. Oo nga, McKinley. Lawton Avenue, McKinley. Complete. At tayo ay meron na tayong top up.
Okay. Sige ma'am, sakay ka na. Oops. Okay na ma'am. Paps. <clears throat> Doon talaga kayo umuwi ma'am sa ano, Mandaluyong? Kala ko kayo yung asawa <laughs> ng customer ko. Alright mga paps. Drop off na tayo. Nakalimutan kong mag ano. Nakalimutan kong mag on ng camera sa aking drop off. Hey. Bakit hindi ako nakapag-open? So yun mga paps, na-drop na natin yung ating pangalawang book. 133, ginawang 140 ni ma'am. So all goods in the hoods na yon. Hanap lang tayo ng pwesto natin dito. Yun, nakakuha tayong book mga paps.
Alright mga paps, na-drop na natin yung ating pasahero. Galing Mandaluyong papunta rito sa may Pag-asa. Pag-asa ba to? Hindi ko alam kung anong lugar to eh. Pag-asa. Kala ko dun siya banda sa may ano, parte Quezon City. Ano pala to? Pag-asa Street pala. Pag-asa Street ng Pasig. Ah, okay. 100. Complete na natin to mga paps. Nag-attendance na sila. Late na yung isa. Nauna tayo, dalawa sila eh, mag-jowa na tomboy. Wala pa yung ano. Wala pa yung isa. Sa Move It. Naunahan natin.
Palapit naman sa atin. Makakuha rin tayo ng book sa wakas. Ang basa na yung ano ko. Kaso baka malaki itong pasahero na to mga paps. May note eh. With top box. Lagayan daw ng laptop. Sana hindi malaki yung pasahero natin mga paps.
Kuya?
Apo, wait lang ma'am.
Yung app nyo, hindi ata kita makikita kung hindi ko ni-restart tong app.
Oh?
Cellphone ko.
<laughs>
20 minutes na ako dito. Ba't kaya wala? May dumadaan na. Pag on ko ng phone ko, nakabook na pala ako, hindi ko nakikita.
Apo, minsan ganun sa ano ma'am eh, sa ano lang yon. Minsan sa apps.
Yun nga eh, sabi ko restart ko kaya kung hindi, Diyos ko, nagbubook na pa man din ako sa Angkas, dalawa ko.
<laughs>
Ala, kuya.
Eh tumatawa, lalagay pa ka ng ano ma'am?
Hindi na, wag na, kuya.
Okay na. Dito na lang. Wait lang ma'am, baba ko lang yung stand ma'am ah. <laughs> Sige po.
Dala ka dito, kuya. Kasama ko rin nandun sa Angkas.
<laughs>
Habol kami ng oras.
Opo.
Sobrang traffic daw sa QC. Dali lang, kuya.
Sige lang po. Ah, sige po. Ito ma'am.
Ingat ka.
Thank you po ma'am.
Pag-uwi pa Caloocan.
Thank you po. Yun lang. So yan mga paps. Nililibang ko lang yung sarili ko. Kasi walang booking na pumapasok pauwi. So hanggang dito ko na lang muna siguro tatapusin yung aking vlog mga paps. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga pumasok. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe ay subscribe mo na ang aking YouTube channel. Morning ma'am. <laughs> May ano kayo?